So, yan. Andito kami ngayon guys sa Sydney ngayon. Kabababa lang namin ni Tropang uh, Halloween. Saan tayo, sir?
Nasa ano kami ngayon? Sydney, Australia.
Sydney, ano yun? Australia. Yung bahay na, ah, yung bahay na, oh, yan, tara, pupunta natin yun.
Ayun o, yung bahay namin nandun. Tara, pasok mo tayo sa bahay.
Bahay na nag-uopera. Bahay ng opera daw yan. Pre, lalakad kami dito guys.
Dandan ka lang, dandan ka lang kasi ganda, ganda ng nasa
Siyempre, kasali yan sa ating view.
sana sa life.
Yan.
Ganda rin pala dito sa baba, oh.
Lalapitan natin to hanggang sa makita. Yan. Ito yung pinakababa ng Opera House. May kainan. Doon kami nanggaling. Yung si Neneng. Shout out sa'yo. Tsaka to. Shout out din sa'yo. Buhay ka. Sa mga masugid nating likers dyan.
Ay, puta, dyan ay magandang picture. Tigas.
Shout out.
Diyan maganda magpicture, tigas, sa gitna, oh.
Ah, ah, yan. Si ano eh. Pero kung yung araw siguro medyo tumaas pa, di gaano against the light no.
Oo.
Kasi may, nasa alas onse tayo ngayon, no? So onse pa lang, di ba? Mm-hmm. Sali kayo. Welcome to my bulag, bulag. <laughs> Against the light pa ba?
Diyan na, diyan na. Picture kita dyan.
Tingnan mo nga kung against the light pa.
Oo, ganun pa rin.
Ganun pa rin. Dapat doon tayong banda. Yung hindi natin sinano yung araw. Kailan pag ano.
Kaya nga.
Banata mo nga akong isa.
One, two, three. Parang against the light pa rin, eh, no?
Ah, oo. Doon banda yan. Ang hindi against the light niyan eh.
Di ba? Dapat kasi nandito pa yung maaga tayo lumabas, eh, no? Yung nandito pa yung araw.
Oo, oh, oh.
Wala, pag ganun yung araw.
Dito na lang tayo. Dito na lang memory natin dyan. Shout out mga sino may shout out. Hmm. Ayun, ayun. Kahit saan, eh, no? Ganun lang. Oh, malapit na tayo guys sa Opera House guys. Ayan na. Ano, kita tayo doon?
Oo.
Tingnan natin kung anong nandoon na yan. Yan. Kita, akitin namin tong hagdan ng, ng Opera House.
Ayo, tingnan mo yung anino natin.
Ay, dito ata, dito ata picture ng tigas ako.
Tingnan mo nga.
Ayun, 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 ayun.
Tingnan mo nga.
Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Masyadong malayo. Dito ka, lapit ka lang, lapit ka lang. Yan, kaya na tigas, kitang kita tigas.
Okay na. Hindi na against the light.
Hirap ka dito, ate.
Yan, yan, ganyan, ganyan, ganyan.
Yan.
Yan.
Mga ano, tigas, hindi na, hindi na against the light eh.
Yan.
Oh.
Yan, hawakan mo to. Ay, hindi. Ayaw, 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 babariling kita.
Yan ano nga, itutok mo nga yan, naghahawakan ko, gano'n, parang gano'n, hawakan ko yung gano'n.
Paano ba yun? Paano yun?
<laughs> Ayun, yung kamay ko itututok ko dito sa ano.
Saan ba ito? Yan, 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 yan.
Ay, sige, yan na.
Sige. Ah.
Alisin mo muna to, sisipahin na to.
<laughs>
Violente, no? Hindi na sisipahin. <laughs> Ano, ano, maganda dyan, maganda yung kuha dyan.
Oh, yan. Tingnan mo, tingnan mo muna, tingnan mo muna. Yan, oh, kitang-kita yung ano niyan.
Ay, ay, maganda yan.
Kitang-kita yung ano.
Yung puti, yung puti ng ano.
Oh.
Ayun, yung puti. Sige, ready na yan.
Sige.
Kita pa rin ba to?
Oh, sige na, sige na. Di, nandiyan pa rin si, si Gago.
Kupal.
Ayan, yan, nakatalikod na, natakpan mo naman. Sige, sige. One, two, three, go. Wait, one, two, three, go. Yan. Yan. One, two, three, go. Yan. Lang yung ganito, yung ganito. One, two, three, go. Yan.
Okay, sa hagdan tayo, ano?
Akyat tayo dyan.
Okay tayo.
Hmm. Nandito si Liza Soberano. Ayan oh. Guys, kamukha ni Liza Soberano, guys. Ayan oh. Ah. Ah, ah. Lisa, Liza Soberano, namamasa-masa pala. <laughs>
Hot mother pa.
Akala ko tunay na Lisa. Ganda ng view, guys, oh. three sixty.
Ayun, ayun.
Hmm. Ayan. Opera house dito. Uh.
Tigas, dito, yan, diyan ka.
Yan. Sige, sige.
Maganda yan, maganda.
Sige, barilin mo ako.
Baba ko dito, mga baba ka sa kalahati.
Yan.
Sa kalahati, sa kalahati. Yan, yan.
Yan.